Hello, what's up mga mangyan? Ngayong araw ay samahi ako at apuntahan natin ang kilalang bundok ng Santa Isabel dito sa Mindoro. Kasama ang mga co-teachers ni Mama. Kaya tara, let's go! At ayun na nga niyo, hindi nagkayayaan po man din ang mga teachers ng Bacungan na aakyatin daw po ang pinakang kilalang bundok ng Santa Isabel. At nung una, oy balak namin dalhin yung sasakyan sa taas. Kaso lamang po sa kasamaang palad ay umulan nung umaga. At ang sabi po ng mga taga doon ay madulas daw po ang kalsada. Ay di ayun ay napalitan kaming maglakad. Ah, ay halos ang oras daw po pag-alakarin yun. Yung kalahati po nakaguroon ay gustong sumama. At yung kalahati naman po ay hindi. Kaya po ang nangyari ay sumama na lahat.
Ay, ito, mabilis makapagpapayat, guys. Araw-araw ganito gawin natin. <laughs>
At ayun ay habang po kami nagalakad ay nakita ko itong pinakamataas na puno na ari. Ay pachat na lamang po sa comment section ay kung anong tawag sa puno na ito. At ari, abay wari ko'y malapit na ako. Abay ari na man din ang bungad. Abay nakarating din naman ng tuktok ay kahit papaano. At tingnan nyo naman oh, sobrang ganda. Abay ari at alibot ko muna kayo din eh, habang nagahintay ng ating mga kasama.
Eto na! Parang tumamang train. Parang tumamang train.
What's up mga pre? Nandito kami sa... Saan nga ito, Papa?
At ito nga ni po ay sa may Santa Isabel. Abay di nilamang man din yan sa Oriental Mindoro ay kitang-kita naman po ang tanawin sa baba ay tingna. Abay perfect place para sa inyong date ng inyong bebe ano. At andito na po kami sa pinakang spot kung saan nakalagay ang flag at kung saan andito yung mga kugunan na sobrang ganda titigan. Abay next time po ay mabalik tayo din at tayo mag-enduro. At arehe minsan lang maging bata ang aking mama ay pagbigyan nyo na. Kaway-kaway siya eh. At nga ni ho pala kamangyan sa ating hindi inaasahan ay may nakita tayong mga kabataan na taga dito din. At nga ni ho ay nagpapitik man din sa inyong kabataang mangyan. At ako po ay pagkatapos ko sila pitikan ay kinapalan ko na din ang aking muka. Ang sambit ko sa kanila ay pwedeng papromote na din ang aking page. Abay butit pumayag kaya ayun.
Please like and follow Kabataang Mangyan.
At ayun mga mangyan, kung sino man po ang nakakakilala sa kanila, ay nako naman, shout out sa inyo mga pre. Apakabait nila mga pre, as in, kaya ayun, sana makita ko ulit kayo next time. At ayun mga mangyan, ay pababa na ho pala kami niyan at wala silang dalang tubig. At ang ating teacher Bell ay nagbukas na ng niyog para uminom. Discarding mangyan, yes sir! At hindi ko ho alam, ay ang kapatid ko inauhaw na din. Ay tingnan ang sabi baga naman oh.
Ang uhaw na.
Oo nga.
Dapat nagdala tayong tubig.
Nakailang lunok na ako ng laway ko.
At syempre hindi papatalo ang ating Madam Mir.
One plus one equals two.
At ayun mga mangyan ay pauwi na kami niyan. Abay bagong pagsubok na naman daw ay sabi nila.
At aringan ho palang aking pamilya. Ay yung akin pong bunsong kapatid ay andun nasa bakasyonan. Kaya ho ay hindi nakasama. Abay ang atin pong mga kaguruan ay nakalimang palahaw ay. Buti lamang ako at dalawa laang. At ayun mga mangyan, sa aming hindi inaasahan ay nakarating din naman sa baba ay kahit papaano. Abay abanggit po nila ay mabalik daw po sila doon ulit kapag ho ayos na daw ang simento. Abay wari ko din nga ay malayo-layo din yung nilakad namin na yun. At ayun mga pre, hanggang dito na lang muna ako ay. At bago tayo magbabaya ay shoutout muna kay Brother Raven Diaz Saho. At shoutout kay Crystal Helera at kay Jane Ann Kalingasan. Salamat sa support mga pre. See you sa Sport Fest. Bye-bye!